Kumita sa paglalaro online kung paano alamin sa Raket. Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip na mga pwede mapagkakitaan? Kung mahilig ka maglaro ng online games, subukan ang app na Waterfall Farm. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket! Sa app na Waterfall Farm, may three steps dito. Nariyan ang sign up, work, at get paid. Ang trabaho mo lang dito ay maglaro at mag-earn ng shells at kumuha ng mga fruit and vegetables. Kagaya ng Farmville, kinakailangan na mag-free trading ka sa market. Pwede ito sa web, Android at iOS. Take note, kikita ka dito depende sa naha-harvest mo na crops. Bale, maglalaro ka lang talaga para makapag-earn ka ng pera. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga, di ba, hindi napupulot ang pera.